Make sure guys na nakagawa na kayo ng video bago kayo pumunta sa CapCut. So open lang po natin itong CapCut guys. Tapos i-skip po natin itong ads. Pag na-skip na po natin ay punta po tayo dito sa new project at hanapin po natin yung nagawa kong video kanina. So huwag kayong mag-alala guys dahil makikita nyo naman dito kung paano ko siya ginawa ng video. So i-click lang po natin itong 10 seconds. Pindutin po natin guys yung tumalon ako. Pag na-click na po natin guys, so i-add 1 lang po natin. So gumawa lang kayo guys ng mga ganito, yung tumalon lang kayo. Tapos dapat hindi po shaky yung ating camera, dapat naka-steady lang po siya para pag-edit po natin, madali lang po natin siya mai-edit. Hanapin lang po natin yung part na tatakbo na siya. So kailangan natin po siya i-split. Pag na-split na po natin siya guys, i-delete na po natin to kasi hindi na po natin siya kailangan. At focus naman tayo dito sa pagtalon. At pagtalon niya dapat guys na i-split po natin siya. So ayan. Pagbaba ng kanyang paa sa semento dapat naka-split na po siya. So ayan dito guys, dito tayo mag-split. So i-click lang po natin itong nasa baba, itong split. Tapos pag na-split na po natin yan, ayan, naka-highlight na po yung ating na split po natin. I-delete lang po natin yung ending sa huli kasi hindi naman natin yan kailangan. At back lang po tayo at punta tayo sa ating mga gallery at hanapin po natin yung video kanina na 10 seconds at doon tayo mag-screenshot. At para saan po yung screenshot? Doon po tayo kukuha ng tubig na ipapalit po natin dito sa semento guys para maging tubig na po siya tingnan. At kapag naka-screenshot na kayo dito guys, punta kayo doon sa Canva. Mag-back po tayo at punta tayo dito sa Canva. Pag wala kayong Canva dito guys, pwede na kayong mag-download doon sa ating mga Play Store. Andito na tayo sa Canva guys. So pindutin lang po natin itong plus sign at i-click po natin yung na-screenshot natin kanina. At pindutin po natin ito. Ito yung na-screenshot natin kanina. At pagkatapos i-click natin itong use in a new design. Pag napindot na po natin yan, pindutin lang natin ulit itong pictures para mag-highlights po siya at hanapin po natin itong effects. Pag napindot na natin yung effects, hanapin naman po natin yung magic edit. Doon tayo mag-edit guys kasi itong nakalagay na parang may corona, may bayad po yan. So dito po tayo sa libre para makatipid naman tayo. At dito na part, magbabrush lang po tayo. Ayan, magbabrush po tayo dito sa baba. Pag na-brush na po natin yan, i-click lang po natin itong next na nasa ibaba. Ayan. So dito guys, kahit water lang po ang itatype natin, lalabas naman yon. Kusa po siyang mag-generate. At ayan, lumabas na at marami po tayong mapagpipilian dito. At huwag po kayong mag-alala dito guys sa baba kasi ika-crop naman natin mamaya doon sa CapCut. So mas maganda to guys. So pipiliin po natin itong nasa huli. So i-click lang po natin yan. At i-save na po natin siya guys. Pindutin po natin itong arrow pababa doon sa itaas. At kapag napindot na po natin guys, magda-direct na po yan sa ating mga gallery. Hintayin lang natin siya hanggang mapuno. At ayan guys, nakasave na po siya sa ating mga gallery. So punta po tayo doon sa ating CapCut. At balikan po natin yung ating inedit kanina. So skip lang po natin itong ads.
So ayan guys, open lang po natin dahil naglo-loading. At i-click po yung overlay na sa ibaba guys. At hanapin po natin doon sa ating mga gallery yung ating na-edit kanina sa Canva. So ayan, ito yung na-edit natin kanina doon sa Canva guys. So hanap tayo ng tiyempo. Ayan. So palakihin lang po natin yan. I-drag lang po natin sa dalawa nating kamay. So ayan, okay na ito guys. So kailangan ipantay po natin siya ng mabuti. So dito naman guys, mag-split po tayo. Kailangan pantay po ito doon kanina sa ating split. At kapag tapos na yan guys, punta tayo dito sa ibaba at hanapin po natin itong mask. Pag napindot na po natin at punta po tayo dito sa horizontal. At dito naman guys, paikot lang po natin to. Mag-adjust lang po tayo. Ayan, drag-drag ng kaunti. Tapos pindutin po natin itong adjust lang nasa ibaba guys. Pag napindot na po natin, punta po tayo sa feather at ilagay lang po natin siya sa number 3. So ito na po yung kalalabasan niya guys. At para mas maganda yan guys, kayo na po bahala maglagay sa mga video niyo ng mga sound effects para mas maganda siya tingnan. At dito sa huli guys, nag-split lang ako ng kaunti. So punta po tayo dito sa aspect ratio at hanapin po natin itong 9:16 kasi sa reels natin siya ilalagay guys. So ang kailangan kasi sa reels na sukat ng video dapat ay naka 9:16. So dito guys, nag-adjust pa ako ulit at ilagay ko po siya sa ibaba yung ating na-edit kanina sa Canva. Kasi nakalimutan ko siyang kunin guys yung nasa baba dito sa Canva kasi nakita yung may team. So ang kailangan lang po natin siya is palakihin lang po natin siya sa ating dalawang kamay. Ayan, so okay na po yan, hindi na po kita yung maitim doon sa baba. At pagkatapos po niyan guys, pwede nyo po na siyang i-export dito po sa itaas. At dito na po magtatapos ang ating tutorial. Sana makatulong po ako sa inyo kahit kaunti. So ayan, maraming salamat po. God bless. At please, huwag kalimutan po na mag-follow at share sa ating mga video.